May isang dalaga na tumatakbo sa madilim na gubat, hingal na hingal. Natapilok siya at nakarating sa isang lumang bahay, kumakatok, nagmamakaawa. Dahan-dahang bumukas ang pinto at nagpakita ng mga matang nagliliwanag mula sa loob. Pakiusap, may tao ba rito? Tulungan niyo ako eh. Hindi ka dapat na parito. Limang magkaibigan ang bumiyahe papunta sa isang kubo sa gitna ng kagubatan. Nakaramdam sila ng kaba sa paligid ngunit binaliwala at tinawanan lang. May matandang lalaki na nagbabala sa kanila. Hindi para sa mga buhay ang bahay na yan. Gumigising ang nilalang kapag may banyagang pumapasok. Salamat, Lolo Kwentong Multo. Magbubukas na lang kami ng ilaw. Pagbagsak ng gabi, may narinig silang mga gasgas sa ilalim ng sahig. Isa sa kanila ang nakakita ng maputlang nilalang na gumagapang sa kisame. Isa pa ang naakit palabas ng mga bulong at hindi na muling bumalik. Sarah, nandito siya kasama natin. Nakita ko ang mukha niya, nakangiti siya. Derek, guni-guni mo lang yan. Wala namang. Biglang sumara ng malakas ang pinto. Napasigaw silang lahat. Ganap nang lumitaw ang nilalang. Isa-isa silang hinabol at pinahirapan sa paraang psikolohikal at malupit. Nilalang, matamis ang lasa ng takot ninyo. Sarah, ano ba ang gusto mo sa amin? Nilalang, ang ipinangako. Ang kaluluwa niyo. Si Sarah na lamang ang natira. Natagpuan niya ang lumang aklat ng ritual. Habang nagdarasal, nagsisigaw at nagwawala ang nilalang. Sarah, bumalik ka sa impyerno. Katahimikan tapos isang bulong malapit sa kamera. Nilalang, hindi naman ako umalis.